Hello guys, it's me Ellison Locaylocay. So dito sa video, video na to, gusto kong i-aware kayo, okay? Kasi marami ngayong website, mga phishing website na kung saan uh, ma-hack yung account mo, malalaman yung informations mo. Okay? Kung isa ka sa mga networking or nag- nag-network or may online business ka or you're doing investment or any kind of form na nasa online ngayon. Okay? Kapag may nagpadala sa'yo ng email, okay, na nagsasabing may surprise siya or may informations na ibibigay, may mga freebies or whatever, uh, huwag niyo siyang bubuksan, okay? Huwag niyo ilalagay yung account niyo. Ibig sabihin, doon lang kayo sa official, official website niyo kung saan doon lang kayo magla-login. Pero kapag meron ng ibang website kayo nakita na hindi official, huwag na huwag niyo pong ilalagay yung mga Uh, login informations nyo. Even sa text, even sa email, even sa chat mo sa Facebook, wag nyo pong wag nyo pong ilalagay yung mga informations na yon. Dahil dahil sigurado magsisisi kayo sa huli. Kaya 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 ako ginawa yung video na to para i-aware kayo na once na nakatanggap kayo ng mga ganon na email, uh, Facebook messages, sa text na sabing mananalo ka, makukuha mo yung mga ganitong bagay, uh, kapag nag-login ka, pag nilagin mo yung mga informations mo, contact informations mo, wag na wag nyo pong gagawin yan. Okay? Kaya, for this video, I hope natulungan ko kayo and grabe, ay ayokong mangyari yung mga ganong bagay na na mawawala yung mga bagay na pinaghirapan natin. Kaya, be aware sa mga ganong bagay na talagang uh, isipin natin kung totoo ba talaga yon at At mas maganda kung i-contact nyo ako. Okay? Para mas matignan ko siya, mas malaman ko kung talagang legit, legit ba yon yung mga yung mga yung mga website na yon, okay? Before doing anything. Okay? So, until next video, Ellison Locaylocay po ulit. Good luck and have a nice day. Have a nice day. Okay?